ang lahat ng apoy na yon. Kaya kailangan meron silang karamay. Kung meron nagpauso ng crab mentality, si Iblis yun. Hihilain niyang lahat pahulog sa apoy ng impyerno. Sisingilin niya kahit walang utang, lilituhin niya kahit maayos, parurumihin niya kahit matuwid, at ibabaluktat niya kayo kahit anong sikap niyong magpakalinis. Dahil kailangan niya ng karamay, kailangan niya kayo. Kaya kung ayaw niyo sa Islam, baka gusto niyo sa kanya. Walang problema. Hindi naman kayo nakatanikala o nakaposas para papasok sa relihiyon na ito. Si Iblis na walang utang na loob sa Diyos at hindi marunong magpasalamat. Yan ang kanyang maitim na layunin, na kahit nandito ka na sa Islam, o kahit gusto mo nang pumasok sa Islam, namimintuan ka na at namiminta na sa pagpasok ng Islam, o kaya ay namumuro ka na, no? Malapit ka ng kainin ng lupa, namumuro ka na, ililigaw at ililigaw ka pa rin niya. Kasi ang gusto niya, classmate, seatmate, gusto niya naman kasama sa impyerno. Bahala ka na kung gusto mo niyan. Ayaw ni Iblis na ang mga lumayo ay magbalik. Ayaw ni Iblis na ang mga nakayuko ay lumingon, o ang mga nagkakamali ay magsipagbago. Ayaw ni Iblis na ang mga bumabaluktot ay magsituwid. Ayaw ni Iblis na ang mga nagkakasala ay magbago at sumunod. Ayaw niya na ang mga nakinabang ay magpasalamat o tumanaw ng utang na loob. Ayaw ni Iblis siya. Kaya ikaw, bahala sa sarili mo. Kung kahit na ika'y kumakain, ayaw mo magpasalamat. Kahit ika'y humihinga, hindi ka nag-aalala. Na kahit ika'y nakakainom sa tubig ni Allah, ay hindi ka marunong magpapuri. Na kahit ikaw nakikinabang sa iyong esposa o kayang esposo, hindi ka marunong magpaluwalhati. Na kahit ikaw nananatiling may trabaho, hindi ka marunong magdumakila sa kanya. Bahala ka. Malaya ang lahat sa kanyang gugustuhin, malaya ang lahat, magpasasa sa pakinabang na ginawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lang, tatapusin ang lahat ng ito ng kamatayan. Bukas na lang ako magmumuslim. Next week na lang ako magmumuslim. Parang bukas na lang ako magsisisi, bukas na lang ako magma- magpapakatuwid, bukas na lang ako maglalaba, bukas na lang ako magbabayad ng utang, bukas na lang ako magtatrabaho, bukas na lang ng bukas. Subhanallah. Kung bukas na lang ang ating susundin at, at prinsipyong pang tomorrow, pang bukas, ano kayang klaseng mapapala natin dito sa buhay? Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa. وَلَوْ تَرَى إِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُو رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ. Ang sabi ni Allah doon sa aya na iyon, kung makikita mo lang kapag ang mga salarin ay nagsisiyuko-yuko dahil sa pagkahiya sa harap ng kanilang Panginoon.
Aming Panginoon, nakita na po namin. Patay na kasi sila eh, tsaka nasa araw na ng paghuhukom. Nakita na po namin at napakinggan. Ibalik niyo po kami. Gagawa na kami ng mabuti. Kami po ngayon ay nakatitiyak na talaga. Kaya lang, paano pa nila pakikinabangan yung pagkakakitang yun? Eh, nung nakakakita pa talaga silang buhay, na hindi pa naghihiwalay ang kanilang mga kaluluwa at katawan, hindi nila ginawa yung sinasabi at inaangkin na pagbabago. Kung hinihingi naman ng bawat isa, kasi meron akong narinig na bakit hindi ako ang piniling propeta? Bakit hindi sa akin nagpadala ng pahayag? Bakit hindi ako nandun sa kuweba at binabaan ng anghel at pinaalaman ng kanyang revelasyon? Bakit? Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, laban o para sa'yo, depende na lang kung anong kalagayan mo. Pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa. Walau shi'na la'atayna kulla nafsin hudaha, walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna min la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Ang sabi ni Allah doon, kung ninais lang namin, ay pinaratingan namin lahat ng kanya-kanya niyang gabay. Kaya lang, nagkatotoo ang wika mula sa amin. Pupunuin ko ang impyerno ng mga engkanto at ng mga taong sama-sama. Kaya kung ayaw niyong sumunod sa nag-iisang gabay niya, pupunuin niya ang impyerno ng sama-sama kayo, pati na lang inyong mga sinunod-sunod bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala at sa lumikha ng lahat. Pagkatapos ay sasabihin sa lahat ng mga kaklase ng mga demonyo sa impyerno habang sila ay pinapaso-paso sa pagmumukha at nilalapnos-lapnos ang buong katawan. Pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا إِنَّا نَسِينَاكُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Ang sabi ni Allah doon sa aya na iyon, lasapin ninyo, lasapin ninyo dahil sa paglimot ninyo sa pakikipagtipanan sa araw ninyong iyan. Kami ay nalimot na rin namin kayo at tikman ninyo ang parusang walang hanggan dahil sa inyong kagagawan. Islam bago ka mamatay. Islam habang ika'y nabubuhay. Islam pa rin bago ka binigyan ng hininga. Islam pa rin ang iyong iniwan at tinalikuran. Islam pa rin ang iyong inili, nilimot at pinabayaan. Islam pa rin ang iyong inayawan at tinalikuran. Tapos, ang gusto mo pa rin pala sa huli ay Islam. Hindi mo pa ginawa ngayon. Parang si Iblis, gusto rin naman pala talagang sumunod.
Umaayaw-ayaw pa. Kaya yan, hanggang sa araw ng paghukom, ang hinihintay na lang ay mga kaklase niya. Magpalista kayo, bahala kayo sa kanya-kanya ninyong mga buhay. Pero sana, bago pa matapos at malagot ang hiningang yan, nakapagsisi na tayo at nakapagbago at naisunod na natin ang ating mga sarili sa kalooban ng Poong Maykapal na gumawa ng buhay natin yan. Hanggang dyan na lang muna kasi tinawag na tayo sa ating bahay dalanginan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum. Babalik po tayo para sa ating sagutan at tanungan. Pupunta na lang po muna kami sa Macau. At sa kanang kagalingan o lunas kay Allah. Halimbawa na lang, yung inihem, ginawang halimbawa ng mahal na Propeta Muhammad. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum. Babalik po tayo para sa ating sagutan at tanungan. Pupunta na lang po muna kami sa Macau. At sa kanang kagalingan o lunas kay Allah. Halimbawa na lang, yung inihem, ginawang halimbawa ng mahal na Propeta Muhammad alayhi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yung ginawa niyang ehemplo na o itinuro pa rin na pag, kapag kami anumang karamdaman o sakit o anumang aray, no? Kasi sanay tayo sa sakit, pero sinasabi natin di sakit kundi aray. Sino mga may aray, kapag hindi mo na makaya, hindi mo na kayang tiisin, you can seek cure from Allah subhanahu wa ta'ala, from God. Ang gagawin mo ngayon, sa kagaya ng nakagawian ng gawin at itinuro naman ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi tayo pipili ng basta kung anong parte ng Quran, kundi buong Quran pwedeng gamitin. Kasi pinagtatalunan, alin ba dyan ang dapat sa sakit ng ulo? Alin ba dyan sa sakit ng daliri? Anong sakit ng ngipin? Anong sa sakit ng mata? Anong sa sakit ng labi? Ano yung para sa singaw? Ano yung para sa pilay? Ano yung para sa bali? Ano yung... Subhanallah. Hindi na kailangan kung para sa ano-ano o kung ano-ano. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang Quran ay shifa. No? Ang buong Quran ay shifa. Ang buong Quran ay lunas. Lima fi sudurikum, sa anumang nasa inyong mga kalooban. Halimbawa kayo nag-aalala. Kasi sakit din yan eh. O kaya ay binasted si, yung lalaki, no? Bumagsak, hindi tinanggap ng mga magulang sa kanyang pag-aalok ng kasal. So masakit. Hindi lang yung basta sakit, no? Sakit yun sa kalooban. O sabi ni Allah, shifa'un lima fi sudur. Yan ay gamot o lunas sa anumang tinataglay na sakit ng ating mga kalooban. At pagkatapos ay sinabi pa rin dun sa ibang aya na ipinababa ni Allah subhanahu wa ta'ala in all generality ang Quran for cure, for shifa. Eh, so gagamitin natin ang Quran for cure. Hindi siya haram o hindi siya yung pinagbabawal dun sa hadith, hadith na iyon.
Okay, so may dalawang tinutukoy na ruqya. Pag nakarinig kayo ng word na ruqya, i-separate niyo yung bawal na ruqya at yung ruqya na pinapayagan. Yung ruqya, yung ginagamit ng mga tao sa jahiliya o yung walang kaalaman, yung pangkukulam, pang-anting-anting, panghula, et cetera. Yung ruqya na halal, ito yung ruqya na wala kang ibang ginamit kundi kaparaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at pinanggalingan ng Quran o salita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang sino man na makagagawa na hindi siya gumagamit ng anting-anting at anumang pang-aamulit o anumang pangkukulam o panghuhula, hindi siya nakagamit ng anuman dyan, o hindi siya lumapit sa sino mang meron yan, o kaya ay la yatatayyarun, hindi siya mapamahiin, yung bang nalaglag yung kutsara, naku, may darating. No, hindi ganon, hindi siya nakapag ganon, kundi wala siyang ibang inasahan sa buong buhay niya hanggang siya mamatay, kundi kung ano lang yung pinapangyari ni Allah, yun lang ang nagaganap. Ayun ang sinabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, kasama siya doon sa may advantage na yun. Yeah. Ang ganda ng tanong ni sister, ha? Masya Allah, nagbabasa ng aklat.
Sister ang tanong nun?
Okay. <laughs> Yes.
Sister?
Sister, yes.
Sana mga brothers hindi nagtatanong?
<laughs> Opo, sige po.
May binata naman dito.
Okay.
Kaya sinuot natin commercial.
Okay. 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 Mm-hmm. Okay. Okay. Okay, sina?
Yung mga pangalan ng
Mm-hmm. Yes. Papasok pa rin ng paradise. Masya Allah. Alam niyo si sister, hindi lang siya nagbabasa. Siya ay talagang kung saan mang sulok nandun ang kaalaman tungkol sa Islam, nandun siya. Sabi ni sister, napanood daw niya sa Channel two, isang hadith, pina-flash sa screen. At sinabi doon na isang lalaki ang nagtanong sa mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, O Prophet of Allah, how can I enter paradise? Sabi gano'n ng Prophet sa kanya, sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, huwag ka nang magtatambal kay Allah ninuman. Ha? La tushrik billah. Papasok ka na ng Jannah. Huwag ka lang magtatambal kay Allah na, ng sino man, papasok ka na ng Jannah. Sabi naman ng lalaki, O Prophet of Allah, kahit po ba magnakaw, kahit po ba mag-commit ng pangangalunya, kahit po, kahit po, kahit po, no, binanggit niya. Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, yes. Ngayon ang tanong ni sister, bakit ganon? Nag-commit na, nag, nangalunya na, o nakiapid pa, nagnakaw na, at kung ano pang kriminalidad, dahil lang sa sinabi niyang walang ibang dapat sambahin at Diyosin kundi si Allah, pasok ng Jannah. Ganito yun, sis.
Maraming puntos ang hindi na lumabas dun sa hadith na yon kasi maaaring yung nagtanong ay nakarinig na nitong mga understood na items na ito bago pa siya nagtanong. Kaya hindi na ipinaliwanag pa ng propeta. Kasi ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano siya, meron siyang characteristic na jawami'ul kalim, no? Ang ikli niya magsalita, hagip niya lahat ng dapat na mahagip. Ngayon, dun sa tanong, hindi na lumabas yung yung tauba pagkatapos niya magnakaw, yung tauba pagkatapos niya mag-adultery, yung tauba pagkatapos niya gumawa ng kasalanan. Tauba is repentance, ano? Kasi hindi sapat ang adultery para panghabang habang buhay tayong mapunta sa, manatili sa impyerno. Hindi din sapat ang pagnanakaw para habang buhay tayo manatili sa impyerno. Ang dahilan lang para tayo mabawalan pumasok ng paraiso, no? Kasi ang ang ang, ang titingnan natin hindi lang basta pag, pagpasok sa impyerno eh. Yun din yung pananatili, ah, pagpasok sa paraiso. Yun din yung pananatili kung hanggang kailan o pang magpakailan ba, pa man ba yung pananatili sa impyerno. Ngayon, kung hindi sapat ang adultery, hindi sapat ang pagnanakaw, hindi sapat ang anumang krimen para ka mag-forever o sa, sa, sa impyerno, eh ano naman yung bagay na makapagbabawal lang o makapipigil lang sa iyo na makapasok ka sa impyerno. Halimbawa, ipagpalagay natin, pinagdusahan na ng tao yung pagiging adultery. Halimbawa, hindi siya nakapagsisi. Pinagdusahan ng tao yung pagnanakaw. Naubos na yung, naubos na yung kasamaang yun mula sa kanya ng apoy ng impyerno. Paano ngayon siya makakapasok ng paraiso? Tapos na yung kanyang term. Tapos na yung kanyang pagdurusa. No, tapos na. Paano siya makakapasok ng paraiso? Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, <clears throat> dun sa isa sa mga ayah sa Quran, pagkatapos ng a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saklolo mula kay Allah laban kay Satanas ang isinumpa, bismillahirrahmanirrahim. Sa, <clears throat> sa ngalan ni Allah ang maawain ang mahabagin, ang sabi niya, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Ang sabi ni Allah doon, ang sinumang magtatambal kay Allah, ginawa ng haram ni Allah para sa kanyang jannah. So yung taong nag-adultery lang, yung taong nagnakaw lang, hindi siya bawal pumasok ng paraiso. Pwede. Pagkatapos niya pagdusahan ng kanyang ginawang kasalanan. Pero, sino ang hindi makakapasok ng paraiso? Yung kasalanang nagawa niya, hindi kayang patawarin ng may-ari ng paraiso. Yun ay dahil sa meron siyang inako, nakakampi, na hindi kakampi, nakaklase, nakapantay, nakatulad, nakamukha, nakabahagi ng Poong Maykapal. Hindi mapapatawad yan. Magkaya ngayon dito sa buhay na ito, magkasala ka na sa kapwa mo. Kung talaga makasalanan ka, no, hindi ko naman in-encourage magkasala ka, eh, humayo kayo at magkasala. Hindi ko sinasabi yan. No, ang sinasabi natin, magkasala ka na sa kapwa mo tao, huwag ka lang magkasala sa Diyos.
No? Maging kriminal ka na sa tao, huwag ka nang magiging kriminal sa Diyos. Ngayon, kung ang habol mo naman, huwag ka maging kriminal sa Diyos, abay igalang mo naman yung ginawa niya mga tao. Yun lang naman yun eh. Simple. Kaya, ang sino mang makakagawa ng iba pang kasalanan bukod sa shirk, ay makakapasok pa rin sa paraiso dahil hindi ito bawal sa kanya. Bawal lang ito dun sa mga nakagawa ng shirk. Yan. Subhanallah, yung mga tanong ng mga sisters natin na masyadong masususi, ah. Kinuha pa sa mga baol na punong-puno ng aklat ng Islam, ah. Subhanallah. Okay, may tanong, bumabawi yung ating mga brotherhood. Ayan. Ang tanong ng ating brotherhoods, naku, ang dami, kaya lagyan natin ng S. Subhanallah, labing apat. Ah, lahat ng nalalabi na lang ay apat. Yun, may apat silang tanong. Okay lang ba sa inyo, sis, kahit ito'y inyong gabi? Okay lang po ba? Kasi doon sa Jubail, meron silang gabi ng Pinoy. Ito naman, gabi ng mga Muslima. Ayan. Subhanallah. May magtatanong pa. O sige po, isa lang muna, isa-isahin natin, ha? Isa sa inyo, isa dito. So nakadalawa na kayo, dalawang points, bigyan natin sila isa. Oh, alaikum salam. Sis, sandali lang ha. Sandali lang sis ha. Okay lang po ba? O, okay lang ha. Sige, sis, dyan ka na lang muna. Huwag ka na aalis dyan at sa sandali lang to. Okay, sabi nung isang unang tanong, gaano ba katagal ang proseso ng mga gawain sa pagpasok sa relihiyon ng Islam?
Allahu Akbar. Ganda tanong.
Subhanallah, gaano katagal? Yung proseso ay napakasandali. Hindi na natin kasi sasabihin napakadali kasi sabi niya gaano katagal eh. Napakasandali. Yan. Kasi wala ka nang kailangang da- da- pagdaan ng seminar. O kaya kung ano ng mga padoktrina na tatlumpu't lima yata yun, doon sa may padoktrina pa. Sino dito dating iglesia? No, ilang isang beses nagpapadoktrina bago ka tuloy mabautismuhan. Ako hanggang lima umabot. <laughs> Pero hindi ko na tinuloy. Okay? Sa Islam, walang ganon. The moment you feel, the moment you're sure, hanggang sa andyan na yung conviction sa iyo na talagang it's Islam or nothing, abay, welcome na welcome ka nang pumasok sa Islam. Hindi ka na magbibilang ng segundo. Sugod agad. Huwag ka nang kakatok, pumasok ka na. Okay? Pagdating sa relihiyong Islam, welcome ang lahat. Libre yan. Kung paano ka pinanganak, ganun din, welcome ka sa Islam. Welcome ka rin sa mundong ito pagkapanganak mo. Mabilis at madali. Okay, gaano lang ang tanong, ha? So, bibigyan na muna natin sa sisterhood.
Ibig sabihin, kahit ngayon, pwede na.
Kahit, kahit ngayon o kahit kanina. Pero inyo yan, kahit kanina.
Oh,
Hindi na ngayon, kahit kanina pa. Okay, sige. So, ipapasa na muna natin ang, uh, ang ating pagkakataon ng tanong kay sister na kanina pa nakababad doon. Opo. Alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay.
Okay? Nako. Pwede. Pwede, oo. Huwag kayo maingay, pwede. Okay? Ay, ano, ang kaibahan po, ang, sis, ang, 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 ang brothers ay obligado. Ang sisters ay may prerogative. Kung, yan. Bakit ganoon? Ah, bakit gayon? Ayun, okay, sige. Ang complaint, ang reklamo ni sister, bakit nanlalamang ito mga brothers at sila lang ang obligadong umattend ng Jum'ah? Samantalang ang mga sisterhoods ay kung gusto pumunta, kung ayaw, di ba? Yun. Alam mo sis, sinagot ka nung isang brother dito, ang totoo lamang nga kayo. Kasi may choice kayo kung pupunta o hindi.
Babae na kayo.
Kami hindi. Talagang pupunta. Pag hindi pumunta, nagkasala. Pag pumunta, nagkaroon ng reward. Sa inyo, pag pumunta, may reward. Pag hindi pumunta, may reward pa rin. So, lamang talaga kayo. <laughs>
Sarap nga ng kanya. <laughs> Babae ng pinag-ano.
Sa time na yon. Okay. Ang kaibahan niya sa picture, eh, ang Jum'ah, uh, ang Salatul Dhuhur, kasi ka, ito yung ka, kapareho niya ng oras. Ang Salatul Dhuhur is any ordinary or regularly performed prayer during Dhuhur time. No? Yung zenith ng araw, pag lumipas siya ng ilang degrees, yun ginaganap yung prayer na yon. Apat ang kanyang uh, bilang ng mga pagtirapa o raka'a. Pagkatapos ay isinasagawa siya ng ang feeling mo o pakiramdam, eh, it's just like any other prayer among the five. Ngayon, yung ating Jum'ah prayer, no, the prayer itself is very different in the sense that iba ang iyong intention for that. Your intention for that is Salatul Jum'ah, while the other is Salatu al-Dhuhur. Pangalawa, kahit hindi ka maligo for Salatul Dhuhur, no, kung wala rin lang namang nangyari, kahit hindi ka maligo, walang magsasabi na, huy, encourage na maligo for Salatul Dhuhur. Hindi. Sa Jum'ah, pag, nag, pag Jum'ah na, the moment the sun sets during uh, Thursday, no, pag nag-set na yung araw sa Thursday, pasok na ang Jum'ah. So, ini-encourage sa tao yung napakaraming dua. Sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam sa loob ng span from the sunset of uh, Thursday until the sunset of Friday, hindi natin alam kung saang point ng araw na yon yung bigla na lang sasagutin ni Allah yung ating prayer. Wala nun pag Salatul Dhuhur. Isa pa doon, ang sabi sa atin, ang sino mang pakakaagahan ang pagpunta sa Jum'ah, Salatul Jum'ah, ay magkakamit ng equivalent to a reward of a camel. Yung medyo susunod pa doon na maaga-aga ng konti, reward of a cow, no? A cattle. Yung susunod pa na maaga-aga pa doon ay magkaka-reward ng kambing. Yung susunod pa doon na maaga-aga, hanggang sa lumiit na yung aga na yun, hanggang sa itlog na lang ang maging equivalent ng reward niya. Walang ganon sa Salatul Dhuhur.
Ayan. Tapos, sa Salatul Jum'ah, ini-encourage tayo na maligo before attending the Jum'ah. Ini-encourage, hindi inoobliga. Ini-encourage. Pwedeng wudu lang, pero talagang iminumungkahi na tayo'y maligo pag pupunta tayo ng Salatul Jum'ah. Pagkatapos niyan, ang Salatul Zuhur, kapag ikaw ay hindi nakagawa ng Salatul Zuhur, Salatul Zuhur pa rin ang gagawin mo. Pagpalagay natin na sa sobrang pagod ni sister o kaya ni brother, Salatul Zuhur, ay hindi siya nagising habang nag-aaral si Sir Buaddin, no? Si Sir Bilal, hindi nagising. Okay, nagising siya, mag-aalas tres na. So, lipas na yung time ng Salatul Zuhur. Pag gano'n na nangyari, hindi pa pala lipas yun, no? three oh seven ba? Ano, pwede pa. Okay, pwede pa mag-pray, hindi pa late. Ang ipipray pa rin niya ay Salatul Zuhur. Apat pa rin. Walang bawas, walang dagdag. Samantala, sis, pag nalipasan tayo ng